Madalas ay makita o makapanood sa balita ng mga aksidente patungkol sa irresponsableng pagmamaneho. Ang irresponsableng pagmamaneho ay naghahatid ng kapahamakan hindi lamang sa mismong nagmamaneho, pati na rin sa mga pasahero, mga kapwa driver, isama mo na rin ang publiko at pinsala sa property. Posibleng mangyari ang mga aksidente saan man dahil sa dami ng mga sasakyan tulad ng mga private cars, trucks, buses, motors, tricycles at pedicabs. Idagdag pa ang mga pabayang driver na hindi sumusunod sa mga patakaran. Mabuti na lang pinaparusahan ang reckless driving dito sa Pilipinas. Ang reckless driving ay sakop ng RA 4136 under Miscellaneous Traffic Rules. Merong malawak ngunit partikular na mga violations na nakapaloob dito. Matatawag na reckless driver ang isang nagmamaneho kapag minamaneho niya ang isang sasakyan na walang sapat na pag-iingat. Kasali dito ang hindi pag-intindi sa kondisyon ng trapiko, lawak ng kalye, crossing o pedestrian at iba pa. Sa madaling salita, reckless driver ka kapag kinulang ka sa atensyon sa pagmamaneho at dahil dito napinsala ang tao o pagmamay-ari niya. Bawal ang distracted driving. Sa ilalim ng Anti-Distracted Driving Act, bawal na may sagabal sa paningin ang isang driver. Distracted driver ka rin kapag sumagot ng tawag, nagbasa ng text, nakipag-usap sa pasahero, umiinom o kumakain, may kinuha sa dashboard o sa floor ng kotse, nag-a-adjust ng music sa sasakyan o gumagamit ng gadgets. Bawal ang overspeeding. Sa Pilipinas, meron tinatawag na speed limit law na dapat alam ng driver. Overspeeding ang lumampas sa speed limit. Bawal din kung mas mabagal ka sa ipinag-uutos na speed kung meron. Bawal din kung sa bilis mo wala kang sapat na pagkakataong huminto bago bumangga sa ibang sasakyan. Bawal ang driving under the influence or DUI. Under the influence of what? Alcohol and or drugs. Hindi malinaw kung anong level ng alcohol ang katanggap-tanggap. Pero sa ibang LGUs, mataas ang 0.06% blood alcohol level sa loob ng isang oras mula sa pagkakaaresto. Bawat violation ng isang driver ay may karampatang multa at o suspension. Kapag overspeeding, ang first offense ay may multang 2,000 pesos. Ang second offense ay may multang 3,000 pesos. At ang third offense ay may multang 10,000 pesos. Kapag driving under the influence, may multa at suspension ng lisensya. Ang first offense ay may multang 5,000 pesos at 2-month license suspension. Ang second offense ay may multang 6,000 pesos at 3-month license suspension. At ang third offense ay may multang 7,000 pesos at 6-month license suspension. Kapag lumampas na sa third offense, ang multa ay 10,000 pesos at babawiin ang lisensya.
Kapag distracted driving, ang first offense ay may multang 5,000 pesos. Ang second offense ay may multang 10,000 pesos. Ang third offense ay may multang 15,000 pesos. At kapag lampas na sa third offense, ang multa ay 20,000 pesos. Pero tandaan, kapag may nasaktan na individual o nasirang ari-arian, reckless imprudence ang krimen sa ilalim ng Revised Penal Code kung saan maaaring madetine ang pabayang driver ng panandalian o sa loob ng holding period kapag iniimbestigahan ng pulis ang aksidente. Kapag ang pinsala ay sa ari-arian, maaaring madetine ang driver ng hindi higit sa 12 hours. Kapag may nasaktan tao, maaaring madetine ang driver ng hindi higit sa 18 hours. Kapag may taong namatay, maaaring madetine ang driver ng hindi higit sa 36 hours. Mananagot ang pulis sa ilalim ng Article 125 ng Revised Penal Code kapag hindi sumunod sa itinakdang holding period. Madalas mangyari ang reckless driving dahil mahirap talagang iwasan ito depende sa mga pangyayari. Laging isipin may parusang kaakibat ang reckless driving, multa, suspension o pagbawi ng lisensya at o kulong. Pero mas malalang isipin ang panganib nito sa buhay ng tao. Kaya bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito si Atty. Tony Roman, handang magbigay ng free legal advice para sa inyong katanungan.